Ano ibang ginawa niya kundi kumain?
Hmm, mga ka-guys, so, ang aking bike mga ka-guys, tingnan niyo ang sitwasyon. Hmm. Napakita ang yan dito sa barangay Niyugan. Woo! Hirap magganito.
Sarap ang kulay natin.
Hmm. Hmm?
Hindi na lang yun, kaya papatali pa kaya, o pinalo pa tayo.
Ano kaya ang
Mas, gulong.
mga butas na kabubulganize ng kahapon, vulcanize na mga yun. Ang pabor vulcanize. Manipis na naman ang aking gulong. <laughs> Ano, ano yan? Papayan tayo dito. Aywan ko lang, sana maubos pa rin. Sana masuportahan tayo ng mga taga-bili. Ang ating tinapay ay maubos. Hirap talaga. Hirap pa ganito. Mga ka-idol. Tapos kumita na kunti, mawala pa. Dahil nga po, nagka,
Kaya pag alam mo yan, Jason, ko.
hmm, isa rin, oh, patro tagilid na rin si isa.
No.
<clears throat> Ayan oh.
Oh, oo, oo, oo. Awa, ako yung nabila.
Ilang oras na tayo dito mga ka-idol.
Balik ulit. Oh.
Ito pa.
Hindi ka ba din dinamay?
Alis daw po kayo?
<laughs> Ha?
Alis daw po kayo?
Hindi. Maya pa.
Ito daw alis.
Ha?
Ito daw alis.
Tinapay?
Tinapay mo yan.
Pa tinapay ka?
Hindi, wait lang po. Kukuha lang po na.
Ito, ito, natin yung pahigain.
Nandun pa po kasi bro.
Ah, sige, meron tayong tinapay mga ka-idol. Marami ito, pili tayo. Maya-maya pa, di pa tapos. Oh. Marami ito mga ka-idol pipilian. Oh. Oh, oh. Kaya mga kababayan, Petrol, Pambituto, Long Live Obey, ayos, bibili ito mga ka-idol.
Kaya na lang po natin.
Oh, oh, maya, maya pa. Yung mga ka-idol. Ito na mga ka-idol.
Apoy na na, apoy. Patakbo ko.
Okay.
Tayo ako dyan ah.
Mm. Salamat na bibili. Bibili sa akin. Sa karate. Mga ka-idol, yun.
Ano, butasan mo kayo?
Oh, yan oh. Sana diretso na. Wala nangyari. <laughs> Naubos yung oras. Sige, salamat.